Anong-ano nga ba ang mga katangian ng isang taong toxic?
Ngaw! Ungas!
Pag-uusapan natin ngayon yan mga kaibigan. At kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe, likes, comment, and share para updated ka sa mga susunod kong mga video.
Stylist na ya.
Magandang gabi mga kaibigan. At sa video ito eh wala pong personalan. Ano po?
Walang personal.
Ito po eh toong, totoong nangyayari at mga ugaling dapat nating baguhin. Meron akong sampung kaugaliang ibabahagi sa inyo na kailangan nating baguhin o kung pwede eh iwasan natin. Pero sa tingin ko eh toxic na nga talaga. Cancer na kumbaga. Tara, umpisa na natin!
Ang ano niya ako.
Unang-una, pagiging utak talangka. Sa English eh crab mentality. Ito yung mga ugaling talamak na sa mundo. Yan yung mga ugaling inggitero, siloso, sa halip na tulungan ka, hahatakin ka pababa.
Lagay ano.
Yun yung mga taong hindi makukontento na makita kang masaya, masaya ka. O kaya nag-i-improve yung buhay mo, umaasinso ka. Ayaw nila ng ganun. Kasi ang gusto nila, kung anong meron ka, dapat meron din sila. Parang ganun. Yan yung mga tinatawag na crab mentality. Ano na ngayon yan? Cancer na talagang mga ganyang pag-uugali. Kumbaga eh, halos lahat na lang ng mga makakilala mo, kaibigan, kamag-anak. Yan na yung mga ugali nila ngayon.
Oh, paghuli aba. Oh, ako naman ba ikaw?
Ikalawa, pagiging balat sibuyas.
Asa ka
Ito naman yung mga ugaling sensitibo. Mga balat sibuyas, yung bang uh, madaling mapikon, pero malalakas mag mangasar. Tapos pag ginantihan mo, sila pa yung magagalit. Merong mga ganyang klase ng tao, mga sensitive ah. Pero sila yung nagsisimula.
Oh, ito bupit oh.
Pag ginantihan mo naman, ah, yun na, magtatalo pa kayo.
Nilabutan niya pa.
Naku kaibigan, baguhin mo yan.
Di naman yung palit ng isa oh.
Manday ni mo ipilit, may
Huwag mong gawin yung mga bagay na ayaw, ayaw mong gawin sa'yo.
Ipaayo
Next tayo sa pangatlo. Ang pangatlo eh yung tinatawag na ningas kugon. Ang ibig sabihin ng ningas kugon, mabuti lang sa umpisa. Pero kapag tumatagal, halimbawa kunyari masipag. Sa simula masipag. Tapos habang tumatagal, doon mo malalaman tamad pala. Sa umpisa lang maganda, sa umpisa lang masipag, parang pasikat lang. Pero kapag nasanay na, habang tumagal na, wala na. Tamad na pala. Ikaapat, mamaya na! Teka lang! Saka na! Naku, yan yung mga delaying tactic ng mga manluloko. Tapos pag nakakalimutan eh, waits na, wala na.
Pangit yun siya do.
Ang ikalima, yung tinatawag nating Filipino time, yung nakasanayan na. Naku, hindi naman, hindi naman sa ano, kinukontra ko yung mga ganyan kasi nakasanayan na. Pero para sa akin, pangit na pag-ugali yun kasi wala na, wala naman sa saktong oras eh. Wala sa tamang usapan. Parang ganun. Magi, yung maaga kang pupunta pero ang mangyayari, tanghali na pala, hapon na. Eh di parang mukha kang tanga dun sa binyo.
Eh,
Pang-anim, yung hindi pansu- pagsunod sa mga patakaran o regulasyon. Nako, likas na sa ating mga Pinoy yung mga matitigas yung mga ulo. Kahit alam na nating bawal, kahit alam na nating hindi pwede, pero nakikinig ba tayo? Hindi, di ba? Go pa rin tayo ng go kahit sabihin bawal doon. Kasi wala eh. Parang wala, parang nakasanayan na nga lagi. Parang ganun na nga rin din.
Mga tagan.
Ang ikapito, yung tinatawag na colonial mentality.
Ah, di gyud tikatagan. Ever again. Mga mga
Ibig sabihin ng colonial mentality, yan naman yung mga ugaling ah, sosyal. Mas pinapaboran natin yung mga galing sa ibang bansang mga bagay-bagay o kaya mga nauuso doon nga sinusunod natin, ginagaya rin natin. At mas sinusuportahan natin yung mga gawang ibang bansa kaysa sa sarili nating uh, produkto. Baga, yan yung ugaling uh, tinatawag na colonial mentality. Nakasanayan na rin na ng mga Pinoy yan kasi social nga rin eh.
Katulad din yan ng pagsusuporta mo sa ibang tao kaysa sa sarili mong kamag-anak. Ganun din, ganun yun. Ang ikawalo, korupsyon. Yay. Laktawan na natin to mga kaibigan. Kasi para sa akin, isa, ito yung ugaling kanser na talaga na hindi na magagamot. Lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Next tayo. Sunod tayo mga... Ang ikasyam, palautang. Merong iba dyan, kahit merong pera, kahit merong sapat na budget, allowance, uutang pa rin. Sakit na rin ng mga Pinoy yan. Tapos ang mahirap pa, hindi na magbabayad. At kung sisingilin mo naman, sila pa yung may ganang magalit. Nako, toxic na talaga yan ng mga Pinoy. Kaya kung gusto mo ng kaaway, utangin mo, tapos singilin mo, yun. Away na kayo. Last but not the least, yung mga feeling victim. Ibig sabihin ng mga feeling victim, kunyari, ano, mga magagaling gumawa ng uh, kwento na ikasisira mo, pero totoo, sila pala yung mga masamang tao. Diba? Hindi nyo man nakaka-relate yung mga ganun. Yung sinisiraan ka, pero ang totoo, sila pala yung mga sirang-sira. Hanggang dito na lang muna aking video mga kaibigan. At kung meron kayong gustong idagdag na pag-uusapan natin sa susunod kong video about uh, mga pag-uugaling toxic ng mga Pinoy, eh, message mo lang sa comment section ko para pag-uusapan natin yan sa susunod kong pag-update ng video. Magandang gabi at maraming salamat.